Mga tirang ulam po sa bahay guys, ang ating recipe ngayong araw. Ayan po. Ay, sarap po niyan. Mga tirang ulam po ay pwede pa po mapakinabangan. Initin lang po natin ulit. Guys, nandito na naman po ang inyong kaibigan na si Marwin dela Cruz T V for today's video. Tirang ulam naman po ang recipe ko ngayon. Kinuha ko nga po itong tirang kalderetang baboy dito sa rep at ininit ko lang po ito. Habang ininit ko nga po ito ay may nakita akong noodles na tira din nila dito sa kaldero. Kaya rin ko nga pong mainit tong kalderetang baboy ay sinalin ko na po ito sa mangkok at kinuha ko naman po yung tira nilang noodles at ininit ko rin po dito sa kawali. Hinalo-halo ko lang po sandali at nilagay ko na rin po doon sa isang mangkok. Pinagsama ko na po silang dalawa. Guys, ito na nga po ang resulta ng ating uh, nakitang ulam sa rep. Ito po, ininit po natin tapos nilagay na po natin nakita nating noodles doon kanina. Ito po, ulam na po natin guys. Oh, ang ganda na nangyari. Diba? Oh, diretso na natin dito yan. Kain po tayo. Hmm. Kaldereta mix. Pancit canton. Ganun lang guys ang ginagawa ko guys. Pagka <clears throat> kakain, magtitingin ng mga tira-tirang ulam kasi initin, sasama-samahin. Ah.
Guys, <clears throat> may buto po yung baboy guys. Oh. Kakainin natin yung buto. Hintay lang kayo guys, kakainin natin yung buto ng baboy. Ang laki ng buto eh. Kasama sa binili yung buto guys. Kaya dapat kainin yung buto. Ang tigas. Lulunukin na lang natin. Lulunukin natin ang buo yung buto.
Hindi muna kayo kakain.
Ang laki ng buto oh. Lulunukin natin yan. Abangan nyo guys, lulunukin natin yung buto. Challenge ba? Lunukin yung buto. Hindi makagat eh, matigas.
Ito naman po laman. <clears throat> Mm. Mm. Ito na po guys, yung mga nag-abang dyan, oh. Lulunukin na natin buto. Malaki, hindi malunok. Ito nga po guys. Mahal pa natin ang buhay natin eh. Ayun nga po guys, at uh, ngayong araw ay naghanap-hanap lang po tayo ng mga tirang ulam guys. Pinakita ko lang po sa inyo na mga tirang ulam po ay talaga namang mapapakinabangan pa po. Nakita po tayo sa rep ng konting uh, tira na uh, kalderetang baboy at uh, nagluto po sila ng uh, noodles na may natira din po. Kinuha po natin at ininit at pinagsama lang po natin. Yun po ang ating uh, kinuha ulam po ngayon. At yung buto po ay hindi naman po natin talaga nakain at nalunok dahil matigas po. Unang-una, mahal pa po natin ang buhay natin. Kaya maraming maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo at pagsunod po sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at shout out po sa inyo lahat. Hanggang sa muli po natin video guys. Marwin dela Cruz T V. Thank you for watching.